Ayan, pinatay po muna natin yung ating sounds. Baka maka-copyright na naman tayo. Good morning, everyone! Gawa tayo ng masarap na sinangag. At maglagay tayo ng Ayan. Wait lang. Gamit tayo ng lights. Yun. Ayan. So, ayan, binuksan ko na yung ating kalan at naglagay tayo ng kawali, syempre. At sana kumasya yung ating rice. Kasya kaya ito? Sabi <laughs> wait lang, palitan natin yung ating kawali. Ayun, lipat natin. Ayan. At palitan natin ng mas malaking kawali. Kasi baka hindi kumasya. So, ayan, mayroon na tayong kawali. Malinis na kawali. Maglagay tayo, mga palangga, ng canola oil. Ayan, Jolly canola oil. Ayun. Habang pinapainit natin yung mantika, syempre mag-prepare tayo ng ating mga kailangan.
Ayan, sorry guys kung medyo matagal. So, mag-start na tayong mag-saute or mag tusta ng ating bawang. At dahil wala pa tayo masyadong uploads, dahil busy ang inyong person, ito lang muna tayo. Mag-live muna tayo ng ating araw-araw na niluluto. Ang tagal na hindi ako nagla-live dahil busy ako sa aking hanap buhay. Oh. Okay. Sorry, sorry. Kasi hindi naman binuksan. Gusto pumasok. Oh, come on. Ikaw na dun, Kai. Ayan. So, tutustahin lang po natin ito. Golden brown lang. At isi-set aside po natin yan. Set aside natin. Ayan, itong ating lalagyan. Ayun. Ayan. So, ayan na guys. Set aside na natin yung ating bawang. Ang sunod nating ilalagay ay yung ating, ayan, hindi siya sibuyas ha. Ay, hindi siya sibuyas. <laughs> Hindi siya sibuyas panggisa. Ayan, tangkay siya ng dahon ng sibuyas. Ayun. Tapos maglalagay tayo ng kaunting patis. Ayun. Ang sarap, ang bango. At imekos-mekos lang natin yan. Yan, mekos-mekos talaga.
Instead of asin ang ilagay ninyo, eh, patis na lang. Mas malasa pa. At saka yung ating kanin. Ayan. Yung tirang kanin kagabi. Sayang, di ba? So, ayan, igisa natin siya or isangag. Ayan. Opo. Pasensya na kayo, mga palangga, sa ingay ng aking mga junakis. Ayan. Ayan, dahilan kung bakit di ako makapag-live talaga lagi. Kasi talaga may maoy talaga. Very quick and easy lang ito magsinangag. At sa point na yun, mga palangga, ay maglagay tayo ng paminta. Ayan.
Yung iba, naglalagay sila ng Magic Sarap. Yung sa mga hindi naglalagay ng patis, pwede kayo maglagay ng Magic Sarap if you want. Ako hindi na kasi naglagay na ako ng patis. Okay na ako dyan. So, magbabati tayo ng dalawang itlog. Hindi ko na papakita sa inyo guys ang pagbati ko ng itlog. <laughs> Isa. Dalawa. 2 eggs po. Ayan. Dito guys, pwede kayo maglagay ng Magic Sarap kung gusto nyo. Baba natin konti yan. So, ayan. Maglagay tayo ng kaunting Magic Sarap. Konti lang guys. Hindi ako masyadong malagay kasi ng mga ganyan, mga bitchin. Hindi ako masyadong malagay. Kaunti lang. Ayan. So, okay na ito. Gagawa lang tayo ng hole sa gitna. Ayan. So, gusto ko mas makita ninyo. Ibaba natin ng kaunti yung ano. Wait lang. Ayusin natin yung ating camera. Ayun. So, kasi mas makita ninyo, maglalagay tayo ng oil. Ayan. At syempre, ilalagay natin yung ating eggs. Ayan.
Ayan. So, antayin natin maluto yan, yung ilalim. Tapos, imimix natin yan sa ating rice. So, okay na siya, ang ilalim. Ayan. Yun. Pwede na natin siyang i-mix sa ating rice. Diba? May sinangag ka na, may ulam ka pa. 2 in 1, tipid na tipid sa gasol. Ayan. Kudkurin natin yung mga tutong-tutong na yan kasi yan yung masarap. Crunchy, crunchy. So, ayan na guys. Hindi ko na masyadong dudurugin yung egg. Maglagay na tayo ng ating spring onions. At syempre maglagay tayo ng Knorr liquid seasoning. Isa sa mga nagpapasarap ng ating mga lutuin. At syempre yung aroma talaga. Sarap. Ayan. Saan ka pa? Grabe ang bango talaga pag may Knorr liquid seasoning. Napakabango ng sinangag. Hindi lang sa sinangag ah, maraming pwedeng paggamitan ng Knorr liquid seasoning.
Okay. Ayan na, thumbs up. So, sinet aside natin na ito. Maglagay na tayo. Saan ka pa? So, mag-presentation tayo, mga inday. Dahil luto na yung ating sinangag. Wow. O, diba? Sa labas tayo para makita niyo talaga yung presentation natin ng ating sinangag. Ito-tour ko kayo sa paligid namin. Char. <laughs> Ayan. Wait lang. Ayan yung ating sinangag. So, ayan na siya, guys. Yung ating masarap na sinangag. Okay. Lami kaayo. Ayan, hindi tayo makalabas, guys, kasi naka-charge yung phone ko. <laughs> Ayan, goods na goods na yung ating sinangag. Bye-bye. Thank you so much po sa inyong panonood ng aking YouTube channel. Sana po ay mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. And then, click the notification bell para updated kayo sa aking mga uploads. Ayan, thank you so much. Bye-bye.